May nabasa akong isang kwento na sobrang tumatak sa isip ko at kailangan ko itong ibahagi sa iyo ngayon. Hindi ito basta kwento lang dahil may aral itong kaya mong dalhin habang buhay. Pero babala, medyo shocking ang eksperimento na ginawa dito. Kaya makinig kang mabuti hanggang dulo. Alam mo ba na minsan ang mga eksperimento sa siyensya ay kayang magpakita ng isang malalim na katotohanan tungkol sa buhay? Oo, ganun ang kwento na ito. Nakakagulat pero sabay nakaka-inspire din. Kasi hindi lang ito tungkol sa hayop, kundi tungkol sa kung gaano kalakas ang isip ng tao kapag hindi sumusuko. Gusto kong isipin mo ito habang nakikinig ka. Lahat ng nangyayari sa buhay mo nagsisimula sa paniniwala mo sa sarili. Kung bibitaw ka, doon ka lang talaga matatalo. Pero kung maniniwala ka na kaya mo, mas malayo ang mararating mo kaysa sa inaakala mo. At yun ang matututunan mo sa kwentong ito. Power of Belief. Alam mo ba kung bakit maraming tao ang madaling sumuko? Hindi dahil mahina sila sa katawan, kundi dahil nawawala sila ng tiwala sa sarili. Kapag nawala ang paniniwala mo na kaya mo, parang nawawala rin ang lakas mo para lumaban. Kaya tandaan mo, lahat nagsisimula sa isip. Kung iniisip mo na hindi mo kaya, sigurado hindi mo talaga kaya. Pero kung buo ang paniniwala mo na kaya mong abutin ang pangarap mo, gagawa at gagawa ka ng paraan para hindi sumuko. Kasi ang utak mo, kapag naniniwala, nagiging tulay yan papunta sa tagumpay. Kaya huwag mong baliwalain ang lakas ng paniniwala mo dahil ito ang magdidikta kung hanggang saan ka makakarating. Kapag naniwala ka sa sarili mo, makakaya mong lampasan kahit anong imposible at yun mismo ang pinatunayan ng kwentong maririnig mo ngayon. The Harvard Experiment, ganito ang nangyari sa eksperimento. Noong 1950s, isang siyentipiko na si Dr. Kurt Richter mula Harvard gumawa ng pag-aaral na sobrang kakaiba. Kumuha siya ng mga daga para subukan kung gaano sila katagal makakayanan bago sila sumuko kapag inilagay sa tubig. Sa simula parang simpleng eksperimento lang ito. Nilagay nila ang mga daga sa isang lalagyan na puno ng tubig at hinayaan lang silang lumangoy. Ang tanong ng eksperimento ay simple lang, gaano katagal bago sila mawalan ng pag-asa at sumuko hanggang sa malunod? May dalawang grupo ng daga, yung una ay domesticated o yung sanay sa bahay, at yung pangalawa ay wild rats o galing sa ligaw. Pareho silang species, pero may malaking pagkakaiba sa resulta, kaya makinig ka dahil dito nagsimula ang nakakagulat na parte. Yung mga domesticated na daga, na kaya nilang lumangoy ng halos 40 hanggang 60 hours bago sila mapagod at mamatay. Pero yung mga wild rats, iba ang nangyari. Alam mo ba kung ilang minuto lang bago sila sumuko? 15 minuto o 15 minutes lang, tapos nalunod na sila. Isipin mo yan, pareho silang daga, parehong katawan, parehong lakas. Ang nag-iisang pagkakaiba lang ay ang isa sanay sa tao at ang isa galing sa ligaw. Bakit ganon? Dito pumasok ang malaking tanong. Ano talaga ang dahilan kung bakit ang iba ay madaling sumuko?
Napansin ng mga mananaliksik na hindi pisikal ang dahilan, hindi dahil mahina ang katawan ng wild rats. Ang tunay na dahilan ay nasa isip, nawalan sila ng pag-asa, walang paniniwala na may susunod na mangyayari para mailigtas sila, kaya agad silang sumuko. At dito nagiging mas interesante ang eksperimento dahil may ginawa pa silang susunod na hakbang na sobrang nakakagulat. Inulit nila ang test sa mga wild rats, pero bago sila tuluyang malunod, niligtas sila ng researchers. At dito na nagbago ang lahat. The Power of Hope. Bago pa man matapos ang 15 minutes, iniligtas ng mga researchers ang mga wild rats, pinahinga nila ito ng ilang minuto. Pinatuyo ang kanilang katawan at hinayaan silang makarecover ng kaunti. Tapos, binalik ulit sila sa parehong lalagyan ng tubig. Pero ngayon may bagong tanong ang lahat. Kung kanina 15 minutes lang bago sila sumuko, gaano katagal kaya sila lalangoy ngayon? Dahil isipin mo ito, kakagaling lang nila sa halos kamatayan. Sigurado ka bang tatagal pa sila ng mahaba? Marahil iniisip mo ilang minuto na lang ang kaya nila. Maraming tao ang siguradong ang sagot ay 5 minuto o baka 10 minuto lang dahil grabe na ang pagod nila. Pero ito ang nakakagulat. Hindi lang sila lumangoy ng ilang minuto, hindi lang isang oras, hindi lang 10 oras. Nakakagulat ang resulta. Alam mo ba kung gaano katagal silang tumagal? 40 hanggang 60 hours. Oo, tama ang narinig mo. Yung mga daga na sumuko agad sa unang round matapos ang 15 minutes, ngayon nakaya nilang lumangoy ng halos 2 araw. Nakakabaliw, di ba? Ngayon isipin mo ito, hindi nagbago ang katawan nila, hindi biglang lumakas ang kanilang mga kalamnan. Walang kahit anong idinagdag sa pisikal na kakayahan nila. Ang nagbago lang ay isang bagay, nagkaroon sila ng pag-asa. Alam nila na pwede silang mailigtas. Dahil sa pag-asa na iyon, nagkaroon sila ng dahilan para lumaban ng mas matagal. Naniwala sila na kahit mahirap, may posibilidad na maligtas. At dahil doon, itinulak nila ang kanilang sarili lampas sa dati nilang limitasyon. Lakas ng isip lang ang puhunan. Ito ang pinakapunto ng eksperimento. Kapag nawala ang pag-asa, mabilis tayong sumusuko. Pero kapag naniniwala ka na may pag-asa, kaya mong lampasan ang kahit anong imposible. Yun ang kapangyarihan ng pag-asa at yun din ang kailangan natin sa totoong buhay. The life lesson. Ngayon isipin mo ang natutunan natin dito. Kung kaya ng isang maliit na daga na magbago ng takbo ng buhay niya dahil lang sa pag-asa, gaano pa kaya ikaw? Tao ka, mas malakas ka, mas matalino ka, at mas maraming dahilan para lumaban kaysa sumuko. Kapag nawalan ka ng pag-asa, parang nawalan ka ng hangin, doon ka humihinto, doon ka natatalo. Pero kapag pinili mong maniwala, kahit gaano kahirap ang sitwasyon, gagawa ka ng paraan para makaalis sa problema. Kasi naniniwala ka na may sagot sa lahat. Ang utak mo ang pinakamalakas na sandata mo. Kung iniisip mo na kaya mo, gagawa ka ng paraan para mangyari yon. Pero kung iniisip mong hindi mo kaya, wala ka nang susubukan. Kaya huwag mong hayaang lamunin ka ng pagdududa. Yun ang tunay na kalaban. Kung kinaya ng mga daga na magbago mula 15 minutes hanggang 60 hours dahil lang sa pag-asa, isipin mo kung anong kaya mong gawin kung maniniwala ka sa sarili mo. Walang imposible sa taong hindi sumusuko. Walang imposible sa taong may tiwala.
Kaya ngayon tanungin mo ang sarili mo, meron ka pa bang pag-asa? Naniniwala ka pa ba sa sarili mo? Kung oo, hawakan mo yung paniniwala na yan at huwag mong bibitawan, dahil yan ang magdadala sa'yo sa buhay na gusto mo. Yan ang magsasalba sa'yo sa hirap. Huwag mong hayaan ang negatibong boses sa paligid mo. Kapag sinasabi nilang hindi mo kaya, huwag kang makikinig. Kasi kapag naniwala ka sa kanila, tapos ka na. Pero kapag naniwala ka sa sarili mo, lahat ng imposible magiging posible sa tamang oras. Kaya tandaan mo ito habang buhay. Huwag mong kalilimutan kung gaano ka kalakas kapag naniniwala ka sa sarili mo. Huwag mong kalilimutan na ang pag-asa ang susi sa tagumpay. At huwag na huwag mong hahayaang mawala yan, dahil habang may pag-asa, may laban. Kung may isang bagay na dapat mong dalhin mula sa kwentong ito, yun ay ito. Huwag mong kalilimutan ang kapangyarihan ng pag-asa at paniniwala sa sarili, at higit sa lahat, huwag mong kalimutan si Lord, dahil habang may pananampalataya ka sa Kanya, hindi ka nag-iisa. Kaya ngayong alam mo na ang sikreto, gusto kong itanong sa iyo ito, ano ang laban na hindi mo pa sinusuko? Anong pangarap ang gusto mong makamit? Tandaan mo, wala kang hindi kayang gawin basta naniniwala ka na kaya mo at nagtitiwala ka sa plano ng Diyos. Kung nagustuhan mo itong kwento, i-share mo ito sa taong sa tingin mo kailangan ng pag-asa ngayon. At huwag mong kalimutang mag-subscribe para sa mas maraming kwentong magbibigay lakas ng loob sa'yo.
Expecting. Close my eyes, predicting. But do I look like your next victim?